Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. Ang pag-uusapan natin ngayon ay yung treatment ni Senator Raffy Tulfo doon sa nagnakaw ng maleta na may laman na fifty million worth ng mga luxury items. Hindi natin kinakitaan si Senator Raffy Tulfo rito ng panggagalaiti dun sa gumawa ng krimen. Parang nagja-justify pa na in good faith yung tao, yung nagnakaw ng maleta, dahil wala daw pag-attempt na buksan yung maleta. So panoorin natin itong video na ito.
Thank you po, Attorney Abo. Uh, nang dahil sa iyo, nandito tayo ngay- ngayon lahat. At uh, this is really uh, very, very good news for everybody. And I understand, dala niyo na po yung luggage na naglalaman ng mga nawawalang alahas at mga bag.
Opo.
Okay. Uh, but before that, pwede hong malaman kung bakit po uh, nakapag-decide uh, yung inyong kliyente na uh, pumunta dito ngayon.
Uh, thank you very much po, Sen. Uh, bali po yung nangyari na yon, na nung umuwi na po siya, may konsensya po siya.
Maliwanag na inamin ni Attorney Abu yung kinuhang lawyer nung pamilya nung nagnakaw ng maleta, na nakonsensya yung lalaki sa pagkuha ng maleta. So doon pa lang, meron ng pag-amin na mali yung ginawa niya.
Opo.
On the same day, the same night, may kinausap siyang pulis na kamag-anak para patulong i-turn over.
Okay.
And then,
Binanggit ni Attorney Abu na yung pulis ay kamag-anak. Huwag niyong kalimutan ito ha. Sinabi ni Attorney Abu na yung pulis na kinontak nung lalaki na tumangay ng maleta, kamag-anak yung pulis.
uh, yung pulis medyo busy kasi naka-detail yun sa Malacanang eh.
Opo.
Kamag-anak din nila. So, so tapos yung bagahe po, walang name po naka nakalagay. So, hindi nila alam.
Mm.
Ngayon,
Na yung pulis na kinontak nung lalaki na tumangay ng maleta, kamag-anak yung pulis at kinausap patungkol rito. Pero anong sabi? Hindi agad nagawa ng paraan dahil busy yung pulis, o naka-detail sa Malacanang. Imagine niyo po to ha, pulis. Dapat nagsusolve ng problema patungkol sa mga krimen. Maliwanag kung kinausap talaga nila yung pulis, kung totoong may pulis na kamag-anak.
Binanggit yung pagkuha ng maleta. Hindi ba siya dapat na alarma at kumilos kaagad on that day? Kasi sabi nalaman nila nung gabi na eh, nung pagkuha. So at least dapat October two, ito ay nailapit na sa airport police. Nasoli na agad. Magkakaintindihan naman ito lalo na pagka isinuli. Especially police pa yung magsusuli at tutulong sa kanila. So, para sabihin na yung police, eh busy at hindi agad na isoli. Kapani-paniwala ba? Nadinig ito ni Senator Raffy Tulfo. Hindi agad kumilos yung pulis. Bakit hindi ipinatawag ni Senator Raffy Tulfo yung pinaka-superior nito? Pwede niyo itong isumbong. Hindi ba ganyan naman yung ginagawa karaniwan at kadalasan ni Senator Raffy Tulfo? Kapag hindi niya nagugustuhan yung trabaho ng pulis, ng P N P, eh umaakyat agad dun sa kanilang, let's say, provincial director. Di ba kadalasan kapag ka nagagalit siya doon sa pulis na kanyang ini-interview or tinatanong sa kanyang programa at hindi sumasagot ng ayon sa gusto niya, aba tinatawagan agad ang C E O nito o yung superior nito at sinasabing turuan yung pulis na yan. Dito, wala tayong nadinig. Samantalang very clear na hindi kumilos yung pulis. Kung totoo nga yung sinasabi ni Attorney Abu na may pulis ha, na dapat sana magsusuli nung maleta dahil hiningi yung tulong niya. Diba? Wala tayong nadinig. Wala tayong nakitang paninisi. Wala tayong nakitang at nadinig na pambabatikos mula kay Senator Raffy Tulfo. Medyo nakaka... kakaiba. Kakaibang Senator Raffy Tulfo yung nakita natin dito. Very calm. Sobrang hinahon. Kakaiba.
Okay, kausap ko lang po sa kabilang linya yung Chief of Police ng Santo Tomas, Batangas. Sabi niya hindi siya makapagbigay ng any information kasi bagamat meron na po itinurong suspect, yung pong uh, eyewitness na misis mismo ng biktima na nakita niya dahil nagtanggal ng helmet, bumili ng sigarilyo, up close, et cetera. Ayaw pa rin magbigay itong si, ano, si uh, Colonel kasi nga raw po sir, eh, handle with care sapagkat uniform personnel, kaya dapat one level up ang magdidesisyon kung paano maging takbo ng kaso, and that happens to be you, the P D. Di ba? So sir, paki, paki-seminar lang po yung mga tauhan niyo po, Colonel sir.
Hello, sir. Yes, sir, sir.
Ay, yeah, Colonel.
Yes, sir. Yes, sir. Well taken po, sir. Uh, Uh, we will uh, comply, sir.
Thank you po, Colonel. Thank you po.
Yes, sir. Yes, sir. Anytime po, pag may mga kailangan po, sir, uh, open po tong uh, number na to.
Thank you po, Colonel. Mag- mabuhay po kayo. God bless po.
Tapos yung bagahe po, walang name po na nakalagay. So hindi nila alam.
Mm.
Ngayon, yung police nag-attempt na i-turn over sa isang radio station. Uh, I don't like to mention the name of the radio station uh, kasi yun yung request.
Opo, opo.
Ay,
Yung pulis daw nagtry ng i-turn over sa isang radio station. Pero ayaw daw nung radio station at ayaw nilang banggitin kung ano. So paano natin malalaman kung totoo ito? In the first place, parang nakakataka na isang radio station tututol or i-reject ang pagtulong para maisuli ang isang nawawalang mahalagang bagay. Hindi ba ang mga radio station yan nga ang gusto? Yung mga scoop na ganyan, yung mga news na yan, kasi especially ex- exclusive ang mangyayari. Mas hahangaan, mas kikilalanin yung radio station na yun kapag ka nakasolve, nakaresolve, kapag nakaresolve ng isang problema. So parang, anong radio station niya na tumatanggi sa pagtulong kung wala yung taong kumuha? Di rin binanggit. Hindi ba?
ayaw tanggapin without the finder. Ay, ayaw naman sumama nung yung nakakuha ng finder sa kanya kasi natatakot.
Finder. Opo.
So ganun po ang naging istorya hanggang sa pumunta po sila sa office ko para magpatulong. Sabi ko, una kagad nung nalaman ko, sabi ko, soli nyo na.
Mm-hmm.
And then, uh, yung may number si Odette sa akin, sabi ko, yung kumuha ng bag, ay uh, nandito yung misis.
O ayan, dahil nga daw may number sa kanya si Odette, eh na, na nakipag-usap na yung misis nung magnanakaw ng maleta. At saka si Odette. Uy, mukhang close si attorney kay Odette. So, ibig bang sabihin nito, kilala siya ng miyembro ng R T I A? Bakit? What a coincidence naman na si Attorney Abu ang nilapitan, tapos kilala pala si Odette kasi may phone number si Odette sa kanya. Hindi kaya yung R T I A ang nag-refer kay Attorney Abu ng kasong ito? Nagtatanong lang naman kasi nabanggit niya na kilala niya si Odette. May number siya ni Odette.
Sabi ko, una kagad nung nalaman ko, sabi ko, soli nyo na. And then, uh, yung may number si Odette sa akin, sabi ko, yung kumuha ng bag, ay uh, nandito yung misis. Tapos on that same day, nagkausap sila over the phone.
Kailan to sinasabi ni Attorney Abu na that same day, nagkausap yung misis at saka si Odette?
After ba itong magbigay ng information yung informant na pumunta sa R T I A? Hindi kasi ito nabanggit sa programa ni Senator Raffy Tulfo.
Now, meron na pong lead dahil nag-iwan po ng cellphone number tayo doon sa post natin. Marami pong tumawag
Mm.
at meron tayong lead.
Yes po.
At isa pa nga doon sa tumawag, kilalang kilala ito. Pati yung pangalan ng lolo, lola, tita, pamangkin, <laughs> basta lahat kilala. Identified na. Binalidate na niya. Kaya nga, i-refer natin to ngayon sa N B I. Biglang yaman pala itong si Kolokoy.
Mm.
Oo.
At ang ibinalita niya kay Miss Maricor Flores ay may informant na na nakapagturo doon sa lalaking tumangay sa kanyang maleta.
Ang uh, lead tayo uh, na yung taong yon na nagbigay ng information ay kilala niya yung ating subject.
Okay. Ah, very good, Sen- ah, Senator. Uh, that's a good news.
Ngayon, ang gusto lang niyang masiguro na talagang totoo yung one million.
Ah, Sen, I'm on my way there para magkausap kami ng personal. At alam ko parating na rin si Maricor dyan para makausap namin siya ng personal.
Mm. So, right now, hindi natin pangangalanan yung tao. Pero, ang gagawin natin, uh, Attorney Villamor, ay i-refer natin ito sa N B I for validation.
So dito maliwanag na yung informant gusto nang isigurado ni Senator Raffy Tulfo yung one million na reward doon sa informant na nandoon na sa studio. May tao nang pumunta sa programa nila. Kaya imimit na lang nila at gustong siguraduhin ni Senator Raffy Tulfo yung one million pesos na reward. So ano na nangyari dito sa informant? Nawala na talaga sa eksena. At saka bakit parang sa salita ni Attorney Villamor, pinapawalang sala niya na agad yung kumuha ng maleta?
Itong taon to.
I, I am sure, Sen, hindi naman siya talaga criminal in the true sense of the word eh. Nakakita lang siya ng opportunity. Kaya hopefully, he would rethink his position at ibalik niya na lang kaysa he has to change his life kaysa naman madiskaril ang buhay niya at ang buhay ng pamilya niya.
Sa usapang ito, maliwanag na mas nauna yung informanteng pumunta sa studio ng Wanted sa radyo at nagbigay ng information tungkol doon sa lalaking tumangay ng maleta. Pero mukhang nabaliwala si informant.
Pwede.
Si Odette.
Ah, saan po si Missus?
Missus nung ano, ito po.
Missus, magandang uh, umaga po.
Anak, anak po nila ito.
Salamat po sa pagpunta. Okay. So, kailan po itinan over sa inyo or sinabi sa inyo ni Mister na meron palang bag?
Pakinggan nyo rito ha si Senator Raffy Tulfo.
Talagang wala siyang intensyon pangalanan yung nagnakaw ng maleta. Ni hindi niya tinanong yung pangalan, hindi niya nirequest na ipakita yung larawan. Ang pagkakasabi lamang niya at ang pagkakakilanlan lang ng lalaki ay ano po yung sabi ni Mister.
Nung pong gabi na po, sir.
Na galing sa airport, kinagabihan.
Oo, nung gabi na po, sir. Nung uwi niya po galing sa ano, sa pagbibiyahe niya po.
Hmm. Kung sakali man, nakita niya na nandun yung bagahe at uh, walang nagmamayari, kasi nakita ko sa video na umupo muna siya for some time. Siguro waiting for somebody na pumunta.
Yeah.
Nung walang pumunta, kinuha niya. Eh dapat yun, dadalhin niya doon sa airport authorities para sa lost and
Kaya nga siya palinga-linga at naghintay. Dahil kung walang kukuha, kukunin niya. Diba? Ang tagal na doon. Mano ba namang sabihin niya na yan agad sa airport police? Ipaalam agad sa lost and found. Alam niya namang naiwan yung bagahe. Alam naman din niyang hindi kanya. Bakit palinga-linga pa siya? Nag-aabang kung walang kukuha dahil kukunin niya yung maleta.
Kausap ko po yung papa ko po nung that night po na nakuha niya yung yung maleta po.
Mm-hmm.
Sabi niya po sa amin, tuliro po siya eh. Sabi niya po sa amin, natatakot daw po siya kasi may, naka, may nakuha po siyang maleta. Kasi hindi niya po alam kung anong gagawin niya.
Samantalang nung palinga-linga siya at nag-aabang kung may kukuha, cool na cool lang siya. Nung nilagay niya yung maleta sa trolley, cool na cool din siya. Nung dinala niya yung maleta, cool na cool din siya. Tapos ngayon, nung nakuha na, tuliro na, di alam ang gagawin. In the first place, matagal na yan taxi driver, sabi niyo. Di ba? Alam niya ang obligasyon niya bilang taxi driver. Hatid ang pasahero, hatid ang gamit, hindi kunin ang gamit. Nino man. Eh hindi ba delikado maging taxi driver ito? Kung masasakyan mo, baka pag may naiwan kang bagahe, hindi isole. Hindi ba delikado maging family driver din ito? Na pagka may naiwan, eh biglang mawala. Ilang beses na ba niyang ginawa ito?
Isang beses lang ba?
Yung gagawin niya.
Ah, pero alam niya na po yung laman.
Hindi po, wala po. Hindi po namin, hindi po yan nabubuksan, sir.
Ah, hanggang ngayon po hindi pa ito nabubuksan. Okay.
So, yung nangyari po, sabi po namin, kami na lang po pumunta ng N A I A para i-diretso na po yung, yung maleta po kasi mas delikado po kung mapapatagal po at kawawa po yung, yung may-ari po na baka maghanap po.
Turn over. Mm-hmm.
So, yung ginawa po ng papa ko, sabi niya may kakilala po daw siya na sabi niya baka makatulong.
Mm-hmm.
So, ito po kami, akala po namin okay na. Tapos nagkaroon na rin po ng problema na wala po sa isip namin, gawa po ng pagkamatay po ng tito ko. So, pumunta po kami ng Tayabas noon.
Alam nyo na may kinuha ang tatay nyo na maleta. Tapos uunahin nyo pa isipin yung pagkamatay ng tito nyo kesa doon sa magiging kasasapitan ng tatay nyo nung nagnakaw siya ng maleta. Di ba mas nakakatuliro yun na hindi pa nasusuli? Tapos sasabihin nyo na wala na sa isipan nyo. When in fact, alam nyo na nandoon pa yung maleta. Pumunta kayo ng Tayabas, sabi nyo dahil namatay yung tito mo. So, di ka ba nag-text? Di mo ba inalam sa tatay mo kung naisoli na yung maleta? Yun, ganun na lang ba yun? Parang walang hindi importante na makalimutan? I-remind yung tatay mo na dapat niyang isole yung maleta.
So, pumunta po kami ng Tayabas noon. Tapos after po noon, nagulat na lang po kami pagdating namin dito, um, ilang days na, naka, ano na po kami sa news.
So, kumilos na lang kayo nung nakita nyo sa news. Kung hindi nyo pa makikita sa news, hindi kayo mariremind na yung maleta na ninakaw ng tatay mo, nandun pa rin sa bahay nyo o nandun pa rin sa sasakyan niya.
Kasi kung may intention, dapat nasira na. Pwede natin makita, uh, will somebody open it? So, there was no attempt na talagang piliting buksan. So, ibig sabihin,
Will create scratches po kasi, sir.
correct. Kailan niyo po nalaman na meron pong lamang mga mamahaling alas?
I, I don't know, but for me, I di, hindi ko po alam na may lamang pong valuables yan.
Sir, ah, sa viral, ah, viral video na po, sir.
Nalaman na lang po namin yun.
Ah, kahapon lang po, sir.
Nung napanood po namin yung video na ganun po pala yung laman nung sa maleta.
Pe- pero yung post ng may-ari, hindi niyo po nabasa.
Hindi po.
Kasi yung may-ari ata, immediately nag-post po siya sa Facebook.
Yun, yun lang, lang po, yung video nyo po na, na news po.
Yung viral lang po.
Tama po yung sinasabi nila, tumutugma, walang mga scratches dito na patunay lamang, walang naging attempt
Walang intensyon?
na buksan or hindi nag-attempt na buksan yung maleta? Eh, teka lang. Wala naman yata kayo doon sa lugar nung lalaki nagnakaw. Wala kayo sa bahay niya para malaman nyo kung walang attempt na buksan. Malamang, maaaring sabihin na walang gasgas, hindi pinilit, pero hindi niyo masasabing walang attempt na buksan. Malamang, hindi niya lang alam paano buksan yung maleta. Kung wala nga talagang balak buksan yan at walang balak ariin niya maleta na yan, dapat di niya na nga dinala. Dinala niya pa sa bahay nila. Nang ilang araw nagtagal sa kanya. Kaya hindi pwedeng sabihin walang attempt na buksan.
Na para buksan to at malaman kung anong laman. Wala silang ginawang attempt para kalikutin
So, no, inuulit ko, Senator Raffy Tulfo, wala ka sa lugar nila para malaman mo kung kinalikot yan. Di mo rin masasabing walang attempt na buksan. Malamang, hindi pinuwersang buksan. Pero hindi totoong walang attempt na buksan. Hindi natin masasabi kung walang attempt na buksan ang maleta dahil wala tayo doon sa lugar kung saan yan dinala. Pwede mong sabihin, walang pwersahang pagtatangka na buksan yung maleta dahil walang scratches katulad ng sinasabi mo. Kaya wag nyo nang bigyan ng impresyon sa mga tao na mabuti yung nagnakaw ng maleta dahil walang pag-attempt na buksan. That's wrong. The mere fact na kinuha niya yung maleta, maletang hindi kanya, meron ng mali. It is already a crime. He committed theft.
kung ano man yung uh, lock dito nang sa gayon mapasok itong mga laman, makita yung loob. So tama nga si attorney. Okay.
Hindi porket hindi nakuha yung laman, hindi porket sinole yung maleta, eh walang krimeng naganap. Mayroon. Na-consummate na yung crime ng theft kasi nadala niya na. Pwede niya na yung i-dispose anytime na gusto niya kasi napunta na sa kanya yung possession ng bagahe. Kaya wag na nating sabihin mukhang mabait, wala, in good faith, walang attempt, hindi, hindi ginustong buksan yung maleta. That's wrong.
So nilagay lang po dun sa bahay and then yung inyo pong mister ay nagkwento sa inyo and then naghanap kayo ng mga paraan kung paano ito masauli sa airport. Kaya lang busy ho kayo. So
Busy.
Justified ba yon na busy lang? Hindi na sinoli yung bagaheng ninakaw nung tatay niya? Diba? Alam nga niya na dapat isoli ito dahil baka nag-aalala yung may-ari. Tapos magiging katwiran, busy kami, di na namin naasikaso. Tapos sa mata ni Senator Raffy Tulfo, tama yung justification na busy sila kaya hindi agad nasoli. Senator Raffy Tulfo, hindi ka ganyan sa iba. Dito sa sitwasyon na to, ibang-iba ka talaga. Hindi mo binalak alamin kung ano ang totoong kwento. Hindi mo binusisi kung ano ba yung totoo. Para bang kung ano yung sabihin nila, totoo na sa'yo. Kumbaga, Bible truth na sa'yo. Hanggang sa susunod, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Attorney Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.